May binili po akong bahay at lupa dito sa Davao City. Ayun, yun yung main road. Malapit lang din dito. Doon muna ako nagpark kasi baka mahirapan akong magmaniobra mamaya pagpalabas na. So ang ganda rin ng lugar mga bossing. Malapit lang din po ito sa shop na nirerentahan ko mga bossing at maganda dito, malamig dahil elevated ang lugar. So ito po yung bibilhin kong bahay at lupa. Ang ganda, oh, ang cute! one hundred square meters po yan. Para po ito sa anak ko. Kasi kung para sa akin, hindi naman po ako naglalagi dito and meron naman akong inuupahan na pwesto dyan sa, dito lang din malapit, dyan sa Toril, uh, sa baba lang actually. Ito medyo pataas to eh. At, pero malapit lang din. Yan, ang ganda din, no? Ang cute. So ako kasi mga bossing, pwede naman akong pakalat-kalat lang, nagre-rent lang po ako. So meron din akong nirentahan na shop na may bahay na din, ang laki nga nung bahay dun sa Koronadal, South Cotabato. And pumupunta din ako ng Cavite and kung saan saan ako nakakarating. At ayun nga, hindi ko kailangan ng permanenteng bahay actually. Pero syempre, yung lahat ng paghihirap natin at pagsisikap natin, para yan sa anak natin, sa mahal natin sa buhay. So para ito sa aking munting anak, binili ko talaga to para sa kanya. So ano, ilang eight years old na siya, pero ayun nga, isusurprise ko siya dito dahil uh, I, I'm sure magugustuhan niya tong gantong klaseng itsura ng bahay. Kasi pag nagche-check-in kami, siya ang namimili. Yan. At ang unang-unang pupuntahan agad niyan mga bossing lagi ay yung C R. Kung malinis, <laughs> ayan. Kasi mahilig maligo yon. So nagustuhan ko to dahil meron din siyang maliit na parang pwedeng gawing swimming pool. Ipapakita ko sa inyo mamaya. Actually, para sa mga alagang koi ni boss dapat yon dahil madami yon at malalaki. So malaki din yung kanyang ginawang parang aquarium. Ayan. Pero gagawin ko na lang mini pool, super mini pool ng aking mahal na anak. So ang ganda ng lugar mga bossing. Swerte rin ako dahil medyo affordable talaga siya. Kailangan lang talaga ni boss ng pera at malapit itong lugar na to pa sa mga pinsan nung anak ko. Ayan, ayan yung gagawin kong mini pool mga bossing. Ayan. So lagi din naghahanap ng bathtub yung aking anak. <laughs> Kaya tamang-tama, oh, malaki-laki yan. So hindi pa totally tapos to dahil hindi rin naman niya tinitirhan to. May bahay sila dun sa unahan. Pwede nang lipatan actually to mga bossing. At ayun, lalagay na lang tayo ng Ber- Bermuda grass dyan, oh, yung parang copy lang. <laughs> Ayan. At dito natin ilalagay yung sala natin sa labas. So ang sala niya kasi nandun sa loob, pero yun, dito na lang natin uunti-untihin ng lagay. So pakita natin sa anak ko mga boss. Ayan, at ito na yung anak ko, dinala ko na mga bossing. And tignan nyo, pansinin nyo kung saan siya dediretso dyan.
Leave your slippers outside.
Ayan, tignan nyo ang bossing ha.
Diba? Ang cute ng ano niya eh. Ang cute ng bahay, oh.
Pag nag-check-in kami nito, pag nagta-travel kami, laging dediretso yan agad doon sa C R.
Hmm, you like it?
Tignan nyo mga bossing. Gusto niya kasi yung malinis para mapaliguan niya.
Uh, it's yours already.
Mahilig talaga maligo to eh. Ayan, so ayun, gustong-gusto niya.
You like it?
Yes, thank you, Daddy.
Nakakatuwa mga boss, iba yung saya.
Thank you, Daddy.
Para sa kanya po talaga ito at at least 'di ba, ah, medyo tumatanda na tayo, <laughs> nanghihina na
I love you. May swimming pool ka pa, oh.
Oh, swimming pool.
ang katawan, at least, ah, okay na yung future niya.
Look. You wanna check here, baby?
Meron na siyang bahay at lupa. Walang nakakaalam nung buhay natin mga bossing, pero advance kasi ako mag-isip, so gusto kong
Wow, may swimming
Mm,
i-prepare yung future
pool.
look, oh.
niya. At ang paghahandaan ko, pag-iipunan ko na lang ay syempre yung pag-aaral nga niya at yung mga kailangan pa niya.
Pwede yan pool, no?
Naghingalo talaga yung savings ko mga bossing dahil cash ko po ito binili, pero at least magandang investment naman itong nakuha ko.
Ginagawa mo pa talaga, eh, no? Nice. You like it?